Kananga Hunters. <laughs>
Gabi mga kantos, dito naman po kami sa aming bagong gagawin na vlog po namin ngayon. Uh, ay kami po ay pinanyayahan naman po sa aming imbestiga. Ay si Manang Tikla po ay nagpa-imbestiga sa amin na uh, mayroon daw po na nagbigti, ang iyang kanyang anak nagbigti po uh, since po nineteen, uh, twenty twenty po nung nagbigti po ang kanyang anak. Uh, dahil sa pag-ibig, siguro nabigo, dahil siyempre alam mo yung anak niya ay nag-isang anak na po yun. So hindi natanggap na nakita niya yung uh, kanyang anak na nag-isa. So hiniwalay po ng kanyang boyfriend, nag-asawa ng iba, kaya yun po. Kaya hindi niya matanggap na uh, kanyang pagkamatay, kaya naisip niya mabigti doon po sa loob ng doon mismo sa puno daw na ng may puno tangke, doon daw siya matagal nagbigti daw, dito daw talaga. So ganun po ang nangyari. So sabi ng manang, dumadaan daw siya dumadaan siya sa tao na may dumadaan na tao, tubig daw doon. Eh, dumadaan daw talagang tao na lagi daw tumatawag, kinakaway-kaway daw siya. Mga taong dumadaan, kinakaway, kaya tumatakbo. Doon, doon, doon mga kardes, medyo maliwanag, pero dito madilim. Papasok, medyo madilim din. Yung sa loob dito mga kardes, puro kakahoy po yan, mga puno talagang lalaking kahoy. Talagang nakakatakot po talaga pagpasok. Kanina nga pagpunta namin kanina, pagdaan namin, talagang nilabalibo namin, talaga mayroon talaga na, na gusto magpakita sa amin na hindi na kaya kami dahil siyempre may flashlight kami, takot kami. Kaya mga hunters, ako nga pala si ano, uh, Tony uh, Hunters Vlogger T V po ng YouTube channel. Uh, kami ngayon ay dalawa lang po kami dalawa. Ito yung ano namin, na uh, challenge po namin dito na puntahan namin para dyan namin makita sa isa't isa na talagang kaya din namin harapin yan mga kanyang bagay na ma, nilalang na yan. So ngayon, uh, huwag niyo lang kami kalimutan lagi ha, uh, like, uh, share, uh, subscribe po sa aming YouTube channel. Search nyo lang lagi yan, Tony Hunters Vlogger T V YouTube channel. May kasama po ako, pakilala ko sa inyo. Mga hunters, go!
Ay mga hunters, dito, dito po kami ngayon sa Dumaguete. Meron kasi nagsabi dito, si Manang Tikla, na may ano daw dito, may, may, may jowa daw yung anak niya, tapos iniwan siya, tapos iniwan, nagbigti.
Yung tikla.
Tapos dito din, sabi ng mga ano, dumadaan dito na mga tao, meron din daw ano, kita, na ano,
Kawayan daw mga hunters, kawayan daw.
kaway-kaway daw pag dumadaan dito sa ano, may kalsada. Kaya kami nagpunta dito kung totoo bang sinasabi nila. Kaya mga hunters, abangan nyo kami sa YouTube channel, Jomari Hunters Vlogger T V. Ayan mga hunters.
Sige hunters, samahan, samahan nyo na kami hunters sa aming Medyo maliwanag naman ito, hunters. Tama ka, hunters, mga hunters. Medyo maliwanag naman, hunters, ang lugar na to. Wala nang, oo.
Wala na eh.
Medyo ano lang, medyo nakakatakot lang. Talaga, oh, may ilaw. Kahit dito, hunters, kahit may ilaw, mga kahit may ilaw dito, hunters, kinakatakot lang talaga kasi walang katao-tao na. Oo. Sige, lakad lang, hunters.
Tayo.
Mm.
Kaya mga hunters, panoorin niyo kami mga hunters.
Oh, mga puno, hunters, oh, nakakatakot.
Kung totoo ba na merong nagpapakita dito sa daanan sa bala.
Oo, hunters. Sige, lakad lang, hunters. You know, nakakatakot, puro puno talaga yung hunters. Uy! Uy, hunters, may, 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 may lumalakad. Uy, may lumalakad, hunters.
Ano yung hunters?
Halika.
Saan hunters?
May lumakad, may, luma, may lumalakad. Saan kayo yun? La.
Hmm.
Look at this thing, look at this. Ano yun? Kita mo, hunters? Ayun, oh, ayun, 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 hunters, ayun, oh. Yun, hunters. Yun. Ayun, oh, yun, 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 yun. Kita mo, hunters, kita mo, kita mo. Yung hunters, yun, oh. Yun. Ano yan, white lady? Baka yun, yun, siguro yung ano, yun siguro yung ano, yun siguro yung mga hunters. Ayun, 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 hunters, yun. Ayun, hunters. Hunters, ayun.
Hunters.
Isa pa rin, hunters.
Saan hunters?
Ayun, oh, ayun, oh, ayun, ayun, oh, ayun.
No, totoo nga.
Ayun, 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 ayun nga.
Hunters.
Oh, ayun nga, oh.
First time ko pa nakita ni yan hunters ah.
Oh, yun, yun, ayun, ayun, hunters, yun.
Ito pala sinasabi ng tikla. Ano niya?
Ano kayo?
Takot.
Kinakabahan tayo, hunters, kinabahan, oh.
Yun, yun, yun.
Kinabahan tayo, hunters.
Ano, tumatayo yung balahibo ko, hunters.
Oh, kinabahan tayo. Ba't kaya?
Totoo pala, hunters.
Ito ka, ito kinakabahan tayo.
Totoo pala.
Anong kayong kinakabahan, mga hunters?
Totoo pala, hunters.
Nakakatakot, oo, nakakatakot.
Tayo matakot, hunters.
Mm-hmm.
Punta natin ko, hunters. Tingnan, tingnan natin yung mukha kung totoo ba.
Oo, mm-hmm. Oo, nawala na, hunters. Ay, grabe.
Baka ano lang, baka ano lang yun.
Ano kayo? Ano kayo yun?
Tingnan natin.
Grabe.
Nakabahan nga ako, hunters eh. Tayo pa kasi tayo naka ano dito.
Grabe, nakakatakot. Oo, dito.
Punta.
Nawala na. Dito na.
Wala.
Uy, uy.
Saan yun?
Ayun, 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 ayun.
Uy, ayun! Yun!
Atas lang, atas lang, atas, atas, atas lang, atas, atas lang, atas lang, atas lang, atas.
Hunters, ano yun? Hunters! Hunters, tayo.
Ayun, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh.
Tayo lalapit, hunters. Huwag tayo lalapit.
Oh, yun, ayun, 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 oh.
Baka sakalin tayo.
Oh, yun, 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 katas, oh, yun, oh, yun, oh.
Totoo nga, totoo nga talaga.
Yun.
Yung sinasabi ni Tikla. Meron pala dito ano, mga multo.
Oh. Dito, atas ka, atas ka, atas ka, atas, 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 atas.
Uy, ano yan? Parang black lady.
Oh, parang umiyak, umi, umiiyak ba, umiyak ba, umiyak.
Black lady. Lady.
Umiyak ka dos, umiyak.
Parang black lady yan eh.
Umiyak ba, umiyak.
Hunters, parang black lady.
Umiyak siya, umiyak, oh.
Uy, parang black lady, hunters.
Umiyak ka dos, umiyak, oh. Takbo tayo, takbo, takbo, takbo.
Ay, hunters, takbo! Takbo, takbo, takbo!
Takbo tayo, takbo, takbo tayo, takbo tayo, takbo, takbo.
Takbo! Takbo!
Yay, yay. Uy, uy. Nawala na, nawala na.
Wala, wala.
Wala na, wala na. Pumasok sa cellphone. Wala na.
Wala na. Ayun, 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 ayun,
Hunters, tumitingin sa atin, Hunters.
ayun, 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 ayun. Nakaputi, nakaputi. Ayun, nakaputi, oh, yun, nakaputi, oh, yun, oh.
Ang ganda pa, Hunters eh.
Nakaputi, oh, ayun, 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 ayun. Umiyak, umiyak, Hunters, umiyak.
Umiyak ang Hunters eh. Tingnan niyo mga Hunters, umiyak ang Hunters.
Kananga Hunters.